Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang ibabahagi ko ngayon ay ang science fiction action movie na Surrogates na pinalabas noong 2009. Ang pelikulang ito ay patungkol sa panahong nagkaroon na ang mga tao ng clone o tinatawag na surrogates para hindi na ito actual na gagawa ng trabaho. Na hindi na lalabas pa ng bahay, kundi ang mga surrogates na. Mas mainam daw umano ito para maiwasan ang magkasakit, mga diskriminasyon, o disgrasya, at higit sa lahat, ang pagpanatili ng magandang pangangatawan at marami pang iba. 14 years ago, nadiskubre ng mga scientist ang isang paraan kung saan nagagalaw ng unggoy ang artificial arm gamit ang isip nito. Dahil sa discovering ito, mabibigyan na umano ng pag-asa ang mga taong paralisado at iba pang may pisikal na kapansanan. Paglipas ng 3 taon, na-develop na ang discovery. Lumawak ito hanggang sa military industries. Nagkaroon na ng mga surrogates sa kasundaluhan at sa iba pang mga industriya. Hanggang halos lahat ng tao ay pwede nang magkaroon nito. 7 taon pa ang lumipas, dumami na ang nagkaroon ng surrogates kaya marami na din ang mga kumpanyang gumagawa nito. Bumaba ng todo ang krimen na kinagagalak ng mga tao. Ngunit sa nakalipas na 3 taon, nagsilabasan ang mga taong kontra sa programang ito. May mga lugar sa lungsod kung saan bawal ang mga surrogates. At ang grupong ito ay pinapangunahan ni Prophet. Sa kasalukuyang taon, 2 surrogates ang pinatay sa isang club kaya iniimbestigahan ito ni FBI Agent Tom at Jennifer. Nang bisitahin nila ang may-ari ng babaeng surrogate, dito nila nalaman na lalaki pala ito sa totoong buhay at namatay din kasabay ng robot nito. Ganon din ang nangyari sa may-ari ng lalaking surrogate, na isa pala itong estudyante at anak mismo ng inventor ng program na si Lionel. Liban sa mga discoveries, dati ring chairman si Lionel ng VSI, ang pinakamalaking manufacturing company ng kanyang invention. Natanggal ito sa VSI dahil sa hindi pagkakaunawaan sa iba pang partners. Simula noon, hindi na umano ito nagpapakita sa publiko. First time ng FBI maka-encounter ng ganitong krimen simula noong mag-umpisa ng gumamit ng surrogates ang mga tao. At nang suriin nila ang huling videos ng mga biktima, nakita nila ang isang lalaki na humugot ng puting device sa bag nito. Hindi nila matukoy kung ano ito na pwedeng ikamatay ng may-ari ng surrogate. Kaya ng sumunod na araw, pinuntahan nila ang bahay ni Lionel. Dito nila nalaman na marami palang surrogate ang matanda at pinapagamit umano nito sa anak ang ilan dito. Kaya sinabihan ni Jennifer ang inventor na bawal sa batas na ipagamit sa ibang tao ang surrogate. Maya-maya ay nagtanong si Tom kung may taong gusto manakit sa anak niya, dito napaisip si Lionel. Nag-disconnect ito at napaiyak nang maisip na siya ang dahilan ba't pinatay ang anak niya. Sunod nilang pinuntahan ang VSI kung saan nakausap nila si Victor pero wala silang nakuhang impormasyon sa mga ito.
Nang nasa elevator na ang dalawa, nakita ni Tom ang engineering kaya naisipan nitong dumaan muna sila dito. Nakilala nila si Seth at nang ipakita nila ang mga ebidensyang dala, sinabi nitong halos kapareha ito ng issue sa mga surrogates ng mga sundalong pinapaayos sa kanila. Kaya pumunta naman ang dalawang agent sa military base kung saan galing ang mga sundalong surrogates. Pero wala din itong mabigay na sagot tungkol sa device na sinasabi ni Tom. Wala daw silang ganong gamit na pwedeng ikamatay ng may-ari ng robot. Nagpatuloy sa pag-imbestiga ang FBI. Hanggang sa magkaroon na ng match ang mukha ng killer sa system nila. Dito na lumabas ang profile ni Miles. Nahuli na umano ito sa ibang mga kaso pero pinakawalan lang. Kaya nagduda si Jennifer na meron itong protector, dahilan para pina-surveillance nila ito. Paglipas ng ilang oras, nakita kaagad ang location ng lalaki kaya hinahabol na ito ng mga pulis. Habang nakasunod naman si Tom sakay ng helicopter. Hanggang umabot sila sa lugar kung saan mga normal na tao lang nakatira at ayaw na ayaw ng mga ito sa robot. Nadisgrasya ang lalaki pero bago pa ito mahuli ng mga pulis, ginamit nito ang device sa mga humahabol na kinamatay ng mga ito. Nang makita nito ang helicopter, tinutukan din ito ng lalaki pero mabilis na nakadisconnect si Tom at maswerteng nakaligtas. Pagbalik niya sa kanyang surrogate, bumulusok na pababa ang helicopter. Pero dahil isang robot lang siya, kahit putol na ang kamay, nakaya pa rin niyang habulin si Miles. Lingid sa kaalaman ni Tom, nakihabol na rin ang ibang tao sa kanila. At nang maabutan niya ang lalaki, inutusan niya itong itapon sa kanya ang bag. Pero bago pa niya masilip ang baril na ginamit ni Miles, binaril na siya ng shotgun ng isa sa mga residente, lumapit pa ito at tinuluyan ang kanyang surrogate. Hinang-hina ang agent na lumabas ng kanyang kwarto. Kinatok niya sa kabila ang asawa pero hindi siya naririnig nito hanggang mawalan na siya ng malay. Galit na galit si Andy, ang superior ni Tom sa nangyari kaya napag-alitan din nito si Jennifer at maagang pina-off duty. Kung malakas ang surrogate ng babaeng agent, kabaliktaran naman ito sa totoong buhay. Ilang oras ang lumipas, dumating na din ang surrogate ng asawa ni Tom at dinala siya sa hospital. At nang mga sandaling iyon, hinalughog ni Prophet ang tirahan ni Miles at hinanap ang device na ginamit nito sa mga pulis. Nang tanungin niya ang lalaki sinong amo nito at ang nagpagamit ng device, hindi raw nito alam dahil sa telepono lang sila nag-uusap. Binisita si Tom ni Andy at pinaalam sa kanya na suspendido siya dahil sa pagpasok niya sa exclusive zone ng grupo ni Prophet. At hindi muna raw siya mabibigyan ng bagong surrogate hanggat hindi matatapos ang investigasyon tungkol sa kanya. Hindi makapaniwala si Tom na binalewala lang ng superior ang 5 pulis na napatay ng device ni Miles. Kaya nang makaalis na si Andy, tumakas ang lalaki sa hospital. Sakto namang naabutan siya ni Jennifer sa labas. Matagal nang hindi nakakalabas ang totoong katawan ni Tom kaya naninibago na siya sa paligid.
Sinabihan siya ni Jennifer na labas na sila sa kaso pero ayaw niyang sumuko. Kailangan nila umanong mabawi ang device na iyon. Maya-maya lang ay papasok na siya sa eksklusibong lugar ng mga tao. Nakita pa niyang binitay ng mga tao ang kanyang surrogate sa mismong binagsakan ng helicopter. Nagpaikot-ikot siya sa buong lugar kaya magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman niya nang makita ang paligid. Hanggang umabot siya sa gitna ng dread zone kung saan naabutan niyang susunugin ang bangkay ni Miles. Pagkatapos ng ritual, sinubukan niyang kausapin si Prophet pero binugbog siya ng mga tauhan nito. Hindi niya nalaman kung ano talaga ang nangyari kay Miles at hindi rin ito nagsalita tungkol sa device na sinasabi niya. Ngunit nang mapag-isa na ang lalaki sa bahay nito, dahan-dahan nitong inilabas ang bagay na hinahanap ni Tom. Lingid sa kaalaman ni Tom, sinusundan pala siya ni Lionel. At nang pauwi na siya, inofferan siya nitong ihatid sa bahay niya. Dito sinabi ng agent sa dating chairman na pinatay na ng mga tao ang pumatay sa anak nito. Pero hindi masaya ang matanda sa narinig. Mas gusto umano nitong maresolba ang kaso, malaman ang tungkol sa device, at kung sino talaga ang mastermind sa pagpatay ng mga surrogates. Pagpasok ni Tom sa bahay, naabutan niya ang surrogate ng asawa na nagkasiyahan kasama pa ang ibang mga robot. Hindi nito pinansin ang grupo at kumuha siya ng alak sa kusina. Sinusubukan siyang kausapin ng asawa pero hindi niya ito pinansin. Maya-maya lang ay lumabas ulit si Tom sa kwarto at dito niya nakita ang isang surrogate na kausap si Maggie. Binugbog niya ang lalaking robot pero pinagtawanan lang siya ng mga ito. Kasunod nito ay sinumbatan niya ang asawa na hindi man lang sila magkausap ng normal. Na gusto din niyang makasama ang totoong asawa, hindi ang surrogate, ngunit sinagot lang siya nitong nagbago umano ang lahat. Na hindi na daw sila maging kagaya ng dati. Dito mas lalong na-frustrate si Tom. Ang hindi alam ng lalaki, napaiyak din si Maggie sa loob ng kwarto nito. Kahit gabing-gabi na, pumasok pa rin si Tom sa opisina para magpatuloy sa pag-imbestiga. At nang mga sandaling iyon, pinasok ng isang lalaki ang bahay ni Jennifer, pinanood muna nito ang mga data ng babae saka ito pinatay. Lingid sa kaalaman ng lahat, inilipat sa ibang may-ari ang surrogate ng agent. Kinabukasan, dumiretso si Tom sa opisina ni Colonel Brendan para magtanong tungkol sa device na nasa larawan. At dito niya nalaman na dati itong project ng Army pero itinigil na umano ito dahil napakadelikado raw ng device. Sinira na daw lahat ng mga na-manufacture ng VSI. Ngunit sinabi niyang merong isang natira na nasa kamay ngayon ni Prophet.
Dito agad kumilos ang colonel at sinabihan si Tom na trabaho na nilang bawiin ang device na ito. Nang araw ding iyon, pinuntahan ng military ang exclusive zone ng mga tao para bawiin ang device na hawak ng Prophet pero nakipagbarilan ang mga ito sa mga sundalo. Maya-maya lang ay nalaman ng mga sundalo na isa rin palang surrogate ang kinikilalang leader na si Prophet. At lingid pa sa kaalaman ng lahat, si Lionel din pala ang may-ari sa Prophet, na isa lang pala ito sa mga surrogate ng inventor. Kahit suspendido si Tom, nagpatuloy siya sa kanyang pag-imbestiga sa kaso. At tinutulungan pa siya ni Jennifer pero ang hindi alam ni Tom, hindi na ang totoong partner niya ang kanyang kausap. Lumabas din sa investigasyon na sumusweldo pala si Miles sa FBI dahil tauhan din pala ito ni Andy. Dahil dito, pumasok si Tom sa opisina at tamang nakita siya ng superior, pinapaalis siya nito. Pero natigilan si Andy nang banggitin ng agent ang VSI. Kaya pinapasok siya sa loob ng opisina nito. Dito nagmaang-maangan si Andy sa mga akusasyon ni Tom, na ito ang nagplanong patayin si Lionel pero ang anak nito ang napatay ni Miles. Tatawag na sana ito ng security pero tinusok na ng agent ang batok ng superior at dito na niya nakuha ang iba pang illegal na transaction ng supervisor. Nasa sasakyan na si Tom at Jennifer nang ma-check nila ang data ni Andy. Nalaman nila na si Lionel din pala ang nasa likod ng anti-surrogacy movement. Kaya pala gustong ipapatay ng VSI ang dating chairman dahil may alam ito sa mga illegal na gawain ng kumpanya. Inutusan si Tom ng impostor na partner na hanapin ang codes ng device para malink daw ito kay Andy. Pero nang makita na ng babae ang code sa screen ng laptop, bigla nitong sinadyang ibangga ang sasakyan. Ninakaw nito ang codes at binitbit din ang device na galing kay Prophet. Sinubukang habulin ni Tom ang babae pero dahil surrogate ito, madali lang siyang natakasan nito. Kaya tinawagan ng agent si Bobby ang taong may hawak ng surveillance para ay pa-disconnect si Jennifer pero naunahan na pala siya nito. Na-hostage na pala si Bobby. Sunod na tinawagan ni Tom ang asawa na mag-offline na dahil may mangyayaring masama sa mga surrogates pero hindi siya nasagot ni Maggie. Dumating ang FBI sa pangunguna ni Andy para hulihin si Jennifer pero nalaman nila na hindi pala ito ang totoong agent. Si Lionel din pala ang may control sa babae. Kaya pala gusto nitong makuha ang device para makapaghiganti sa pagkamatay ng anak na pinapatay umano ni Andy. Habang patungo si Tom sa bahay ni Lionel, may ginagawa ito sa device na hawak ng surrogate ng partner. Kino-connect nito ang device sa system at may ina-upload para sa lahat ng mga surrogates. Nasa loob na ng bahay ng matanda si Tom pero nahirapan siyang hanapin ang kinaroroonan nito.
Pero ilang sandali lang ay nakaharap din niya ito. Pansamantalang nag-offline muna ito sa surrogate ni Jennifer. Nakatutok kay Tom ang device. At laking gulat niya nang makitang hindi pala ito nakakalakad. Nabanggit nito sa kanya na ang gusto lang naman sana nito ay mag-imbento ng surrogates para umano maging normal ang mga kagaya nito, ngunit sinong mag-aakala na malaking pagbabago pala ang idinulot ng invention sa buong mundo. Kaya ibabalik daw umano nito sa dati ang takbo ng buhay ng mga tao. Pero pinipigilan niya ito dahil milyon-milyon umano ang mamamatay. Nang matapos i-upload ni Lionel sa system ang isang virus para sa katapusan ng mga surrogates, uminom agad ito ng lason. Hindi na ito napigilan ni Tom. Kaya pumalit ang agent sa pag-online sa surrogate ni Jennifer para mapigilan ang virus na ginawa ni Lionel. Pagbalik online ng surrogate ng partner, tinanong nito si Bobby kung ano ang dapat gawin kaya naisalba nila ang mga may-ari ng surrogates. Dito nila nagawan ng paraan ang pag-disconnect sa mga users ng surrogates. Pero nang magtanong ang system kung i-save din ba ang mga surrogates, no ang ininter ni Tom dito. Kaya sa isang iglap, biglang tumahimik ang buong paligid. Isa-isang bumagsak ang lahat ng mga robots sa mundo. Paglabas ni Tom sa bahay ni Lionel, walang ni isang nakatayo sa paligid. At maya-maya lang ay nagsilabasan na ang mga totoong tao sa kani-kanilang mga tahanan. Namangha ang lahat nang makita ang mga nakabulagtang surrogates. Mabilis na umuwi si Tom sa apartment nilang mag-asawa. Nakita niya ang kabiyak na nasa kanilang kwarto kaya masaya niya itong niyakap. Buong system ng surrogates ang na-shutdown na kaya balik normal na ang pamumuhay ng bawat tao. Sana nagustuhan niyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.